Sino ba? Teka, sino ba? Wala nang iba, yeah.
Tara, samahan nyo kami, puntahan natin, silipin natin yung magandang view dito sa S M Aura, B G C sa Taguig. Alam mo ba, dito sa Taguig, marami kang mapupuntahan. Malapit lang dito yung Venice Grand Canal Mall, Market Market, Fort Bonifacio at marami pang iba. Sa ngayon, dito muna tayo sa S M Aura. Pagpasok pa lang, ito na po yung bumungad sa amin. Pumunta po kami dito bago mag Chinese New Year. Kaya may nakasit up na ganito. Nagpa-picture na rin yung anak ko. Ramdam ko na masaya yung anak ko. Kaya narealize ko na yung tunay na masaya, binibigay yung oras sa pamilya. Kahit na sobrang busy ako, ito lang ang mayroon ako kaya hindi ko ito ipagdadamot sa pamilya ko. Masaya ako dahil ito ang pinagkaloob ng Panginoon sa akin na kahit minsan kapos pero nakakaraos.
Nice.
Habang patanda tayo, may nagbabago. Kagaya na lang itong pagbablog ko na dati hanggang prank lang, mga kalukuhan lang. Ngayon, marami na tayong nagagawa. Dati, ilan lang po yung nanonood sa mga videos ko, hindi umaabot ng isang daan. Ngayon, umaabot na ng limang daan, minsan one thousand. Dahil doon, nagpupursige na ako lalo. Dating walang ads yung videos ko, ngayon meron na. Sana balang araw maging ganap tayo na vlogger. Hindi pa man tayo kumikita sa ngayon, at least nararamdaman natin na meron nang nagbabago. Ito nga pala yung sinasabi ko na maganda yung view. Parang nagpalipad lang ako ng drone dito. Kitang-kita kahit saan ang gulo. At sana mag-enjoy kayo. Teka lang ha, magsa-sound trip lang po ako.
Sino ba? Teka, sino
Ops, teka lang mga inaanak, may lumapit sa atin na kabaro natin. At sinabi niya dito kung may permit po ba daw ako sa pagkukuha ko ng mga video. At sagot ko naman, for the first place po sir, wala po tayong warning sign na bawal po mag-video dito. At kung mapapansin nyo, hindi lang po ako yung may camera dito, marami po kami nagvi-video. At doon sa sinabi ko, na-realize siguro ng kabaro natin na security ay tama yung mga sinabi ko. Kaya hinayaan niya na lang ako. Pagpasensyahan niyo na po sir ha, kung medyo makulit ako ha, pero tama naman po ako. Dagdag pa dito ni sir, wag ko daw masyadong ibababa yung camera ko, baka daw mahulog. Maraming salamat po sa concern, sir. Saludo po ako sa inyo, kabaro. Well, ituloy natin yung music. Pasok!
ba? Wala nang iba, yeah. RBabiano T V. Kung gusto nyo na makabuluhan at impormasyon na kailangan nyo, simple.
Bumisita lang kayo sa aking YouTube channel, RBabiano T V. At kung kailangan nyo ng tips, ito na ang iyong kailangan. Huwag ka nang mag-alinlangan, dito mo lang makikita, kaya iyong pakinggan. Uh, sa dami ng mga vlogs, ito lang ang tunay. Yeah, kaya malabo na maumay. Sulit ang oras na iyong paglalaanan para sa magandang bukas mo sila na puso ang kailangan. Ako si Mark Babiano, talakayang makabuluhan lamang ang naghihintay sa'yo. Tumulong sa kapwa, makakaasa. Kung mahirap, meron pag-asa.
At muli, naipakita ko po sa inyo yung magandang view dito sa playground ng S M Aura. At kung mahilig naman po kayo magdala ng aso kapag namamasyal po kayo, pwedeng pwede po dito sa S M Aura. Meron po silang sariling playground. Hanggang dito na lang muna itong video na ito, yung iba sa part two. Diba? Sulit yung pagpunta nyo dito. At kung nagustuhan nyo naman itong video na ito, huwag po kakalimutan mag-like, share, and follow. Tulong nyo na rin po sa akin. Maraming salamat!